Okay, Setyembre four, alas siyete singkwenta y otso ng umaga, dito po sa Olivia's Sari-Sari Store. At nagtitinda po rito ng bigas.
Opo.
Ayan, fifty, forty-nine, fifty-two, fifty-one, at seventy, malagkit.
Ah. Ah, malagkit. Malagkit.
And eto po, si Kuya Tirso Macho, may-ari po ng Olivia's Sari-Sari Store.
Opo.
Good morning, sir.
Ah, magandang umaga rin po, Mister Diego.
Ah, tatanong ko po, ah, sabi ni Pangulong B B M, dapat ang presyo daw ng bigas ay naglalaro lamang sa forty-one hanggang forty-five.
Opo.
forty-five yung well meal rice, forty-one pesos per kilo yung regular meal.
Ay, mm, regular po, regular meal po.
Ah, makakasunod po ba kayo doon bukas?
Eh, baka hindi po, Mister Diego, dahil kasi po yung mga bigas po na nabili po namin, eh, mahal pa po ang puhunan, one two, twenty-five po ang puhunan. Paano na namin ibibigay ng forty-five po, yung pinaka ng presyo na sinabi ni B B M? Ay kasi po yan, eh, susunod po kami pag nag, naubos na po yung bigas na stock po namin.
Ah, pag naubos.
Opo.
Saan po ba kayo kumukuha ng uh, bigas?
Kay Branya po, diyan sa Cavite po. Ang mga tatak po ng mga sako po, eh, Branya Rice Mill po.
Sa Cavite.
Yan po.
Abranya, uh, rice mill.
Oo.
So, ang kuha po nyo sa kanya, one two.
Opo, nung naka, ay, nung nakaraang linggo po yun.
Kailan kayo huli kumuha? Ayun. Kung mauubos ito at makakakuha kayo ng mas mura,
Ah, eh, mas mura na po. Mas mura na po.
magkano po dapat ang presyo ng bigas para maintindihan nyo ng forty-one to forty-five?
Eh, dapat po, ang presyohan po ng bigas na yon, kung sa rice mill po, eh, nasa one thousand fifty po.
Sa rice trader, sa rice mill, one thousand fifty.
Oo, one thousand.
O one thousand, makakabenta po kayo ng forty-one to forty-five pesos.
Opo. Opo.
Okay.
Opo. Yun, yun po ang presyohan po yung sa rice mill pagka palalabas po nila. Kasi po ang nagiging kwan po, yung mahal po ang bigas po talaga.
Opo. Ayan. Sige po.
Kaya hindi po namin makukuha po yung presyo na forty-one hanggang forty-five po.
Eh, yung sinasabi po na ano, na uhulihin daw, magmumulta. Ano po sa tingin nyo? Na, nalaman niyo po ba yun na may multa kung sasakali hindi po susunod sa kautusan ni B B M?
Eh, eh kasi po yung mga bigas po namin na kinukuha po kay Mister Branya po, ay mga may resibo po kung magkano po yung talagang ano po.
Ah. So,
Yung ano, baba, mahirap naman po kami. Kinuha po namin ng one to twenty-five, tapos ibibigay po namin ng forty-one to forty-five ang presyo ng bigas, eh di luging-luging naman po kami. Meron naman po kami mga resibo na pakikita na talagang kung meron pong mag-check po rito, mag-check po ng mga presyo po ng bigas, kailangan ipapakita po namin yung resibo.
Pakikita nyo talaga. So yun po yung uh, ipapala nyo kung sakasakali sisitahin po kayo.
Opo, yung nga po. Mayroon po kami mga resibo. Pagka pagbili po namin, kung magkano po yung presyohan po sa rice mill, yun po ipakikita po namin. Kaysa naman po kami malulugi, eh kawawa naman po kami.
Ayan. Ah, sige po, maraming salamat Kuya Tirso.
Opo.